Abuton sa lampas 1 milyong pisong kantidad ning shabu ang na-recover sa mag live-in partner na subot tulak ning droga sa Camarines Sur sa ikinasar na buy-bust operation sa Barangay Concepcion Pequeña, Naga City, alas 6:30 kasudmang aga, Enero 16. Pigbisto kan otoridad ang magpartner na sinda alias May kan San Fernando, Camarines Sur, asin alias Mel kan San Felipe, Naga City, na pigkukonsiderar man bilang high-value individuals. Na-recover sa mga suspek ang nagkapirang transparent plastic sachet laog ang pigtutubodan na shabu na may gabat na 150 gramo. Apwera sa iligal na droga, na-recover man sa posesyon kan mga suspek ang sarong kiluhan asin buy-bust money.
Pasabat kan satuyang regional director as our new RD, gabos niya kaya tiga-supervise ang mga operatiba ta. And hopefully, the next coming days, dai na po talagang may mag-proliferate na illegal drugs digdi sa Bicol Region.
Kasong pagbalgar sa Akta Republika 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 an pigkakaatubang kan mga suspek.
Dagos-dagos yan, 24/7 ang operation tayo sa illegal drugs. Kang nakaaging Pasko and New Year, kahit nagse-celebrate ang kagabsan kang Yuletide season, ang PNP nag-ooperate pa man giraray sa mga illegal drugs. Ta habo ta pong maapektuhan ang satuyang komunidad. And we want na ang mga kabataan is maray po ang futuro na dudumanon ninda kaysa sa illegal drugs ninda ma-engage. Sayang kang buhay.
Naging matrayumpo ang operasyon huli kan pinagsarong pwersa kan Naga City Police Office Station 2 Drug Enforcement Unit, Camarines Sur Mobile Force Company, Camarines Sur Intelligence Unit, Regional Police Drug Enforcement Unit 5, asin sa koordinasyon kan PDEA Regional Office. Sa datos kan PNP, ini na ang ikatolong operasyon kontra droga sa rehiyon na may na-recover na dakulang kantidad ning shabu. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.